Hello mga idol, ito pala yung aming kuha sa Pulo Marigpi. Yan. Yung nakuha namin, napukot namin ito mga idol. Kasama po namin si Kuya Raymond Agos, saka si Rami Vlog, si kaibigan natin na si Buni, saka si Nong Philip Bantayan ang kasama po namin kanina, at sila ni Nong Jack, sila ni Joey and Nong Jack. Yan. Saka si Ate, kasama din namin si Ate Lynn. Yan, ito po yung parte namin. Yan, niluto ko na mga idol. Yung iba, yung paksiw ko. Saka ito, yung prito. Yan, bali, dito na rin yung parte ni Nong Philip. Bali, bigyan ko na sa mamaya. Ito na mga idol, oh. Ayan, napakasarap. So, update ko na lang kayo mamaya mga idol pag naluto na. Bye-bye. Ito na mga idol, yung niluto na, ang kuha natin kanina, pinirito, ayun o, luto na. Yan ang nakuha namin doon sa Isla Marigpi. Ayan o. Prito tsaka paksiw. Yan, tingnan niyo mga idol, napakasarap. Simpleng ulam lang to mga idol, pero masarap to mga idol. Ito yung mga, itong paksiw, ang nilagay ko dito. Bawang, sibuyas, tsaka mahabang sili, tsaka oyster sauce, Mama Sita's. Ayan. Napakasarap yan mga idol. So ayan. So bigyan natin yung kapitbahay natin mga idol. So tara, hanggang dito na lang yung vlog natin. Bye bye!